Magtanong ka doon, may mga plato.
Saan kayo?
Dala mo na lang kami dito.
Cup kaya? Nasa isang ganun kasi, te.
Kahit baso na lang.
Sa baso.
Oo. Tapos,
May muna pinagtabi ata ni Mercy.
Baden na naman.
Si Mercy nag-ano. Ate ka, pwede ka ba sa ice cream?
Hada kullu ma isla hana.
Kalas, ana fi hina, baden ana, sa ana kida isa da. Baden hada sawi kwayis, ana kida. Ana gul, "Brother, inti Saudiya?"
Alhin isa taban arsilun sinsin nahna wilada, ma fi fakir rijal, ussu, ussu, nahna wilada, adi.
Ana kalam.
Asan hada doktor ma fi kalam, asan sawi sumpa.
Ana kalam, hada sawi, hada mo doktor, hada assistant. Inti Saudi, inta Saudiya? La, ana Pakistan. Bas, di maayo ng Pakistan.
Ay, yung doktor Pakistan or yung assistant?
Assistant.
Ah, assistant.
Tapos, sabi ko, "Anong doktor?" Sabi niya, "Sudan."
<laughs> Inaalam mo talaga pati doktor.
Ay, oo, kinakabahan ako. Tapos, di, tapos na. Ay, hindi pa, hindi pa ako tinakipan. Tinurukan ako ng karayom, kas. Kasi yung
Pero ano yun ka, ay, hindi lang, hindi naman pala kasi dito lang, no? So, meron kang damit.
Hada kullu gata, bas hina kalli maftuh hina. Hina maftuh.
Kasi open naman yung damit.
Sawi amaliya, hina bas kalli maftuh. Hada kullu gata. Gata.
Ngayon,
Mu sinsin nahna wilada tala baby kullu kida.
Eh.
<laughs> Amaliya la.
Sabi ng sabi ko sa doktor, hindi na papasok yung gamot.
operasyon
Hindi na nila makita-kita yung ugat ko kasi hindi na ako pwede. Dami namin tusok na ako. Dami kong tusok. Mayroon ako dito. Dalawang kamay ko, hindi yun maano. Sa perfume, si May, may perfume pa?
Wala, te.
Oo.
Thank you.
Sa perfume, may sila asan na
Ah, wala akong perfume, te. <laughs> Wala akong pambili ng perfume.
Ngayon,
Ano, Luzon mungkin an.
Ikaw kasi hindi ka kumakain nito.
Baden, auntie.
Tatlong karayom kas, hindi na pumasok. Sabi ko, "Doktor." Ay, sus, Kain siguro ako.
Si Kuya.
Ha? Hello?
Si kuan ba? Kay nagpadala si Madeline diri kuan. Nagpadala si Madeline og kuan ato mga materyales.
Oh.
Ingna si Inday, may padala ang kwarta nga. Pila na to dito? 34, 35?
35, 34 sobra.
34?
Ipadala na akong 34 dito kay Marilyn.
Oo.
Kay nagkuha nag materyales si kuan. Si i-deliver og karong Sabado ang materyales kay magsugod na sila kuan, mag-layout na atong kuan.
Oh, sige, sige, sige. Oo.
Mag-layout na sila og kuan, hollow blocks.
Karon tayo. Oo, sige na.
Ha?
Oo.
Ingna si Manilin ha? Sige, dito lang kay Marilyn.
Oo, taon-taon makaon ako kay magtambal. Ngayon, dalawang ano na. Pangatlong ano na, hindi man makita yung ugat ko.
Baka nagbara na.
Tatlong ano na, tatlong ano tinatapon. Kubi, hada, ibra. Maiji. Kalas, doktor.
Michael.
I think I will cancel the operation, doctor. Maybe I'm not deserved to be operated. Hindi nakikinig ang doktor. <laughs> Basta hanap sila ng mga.
Ano ba yung ikakabit nilang swero kas para sa operation mo na yon?
Injection yun para sa anesthesia.
Ah, bakit dyan, hindi dito?
Hindi, dito sa kamay ko. Ngayon, buti sa pang-apat na ano na nila yung ano.
Nakita na.
Nakita na. Tapos di ready na. May takip na ako. May takip na ang ulo ko. Tatakip pa na. Bago ako takipan, sabi ko, "Doktor, don't let me sleep please because maybe I can't wake up. It's a big problem." <laughs> Sabi ng doktor, "No, no, no, no. You're still up. You're still awake." Sabi.
Siyempre kasi monitor ka naman nun nila kahit sabihin tulog ka. Ako nga kas nung last kong operasyon, hindi nila ako pinatulog. Akala ko kung ano lang ginagawa pa lang nila din sa tiyan ko. Pero ramdam ko kas na gumagalaw-galaw yung loob ng tiyan ko.
Maramdaman mo. Ako maramdaman ko yung
Tapos ramdam ko yung parang nahirapan ako huminga.
Niya yung ano ko eh. Itong yung opera, dinidiin-diin. Bawat needle.
Nahirapan ako huminga. Tapos sinabi ko doon sa doktor, "Dok," sabi ko, "nahirapan ako huminga." Tapos yun, in-injection na ako pampatulog. Tapos yung meron namang nakamonitor na ano eh, BP, lahat-lahat. Automatic naman yung pag ano nila ng ano mo.
Oo, kasi malaking ano, operasyon.
Minomonitor ka naman nila kung kumusta na bang kalagayan mo habang inoperahan ka. Ganun.
Ngayon, di na okay na naman yun. Okay na ako parang wala na wala yung mga lamig ko pa, mawala na wala yung nervyos ko.
Nung natapos ka na operahan.
Nung habang inooperahan ako.
Ah.
Kasi sabi ko, "Lord, bigyan mo na ako ng strength." Kasi alam mo na mahina, nervyosa. Hanggang natapos, nawala naman yung nervyos ko. Hanggang umaga.
Oo, sa una ka lang naman yan kakabahan.
Pagka alas 11 siguro yun, alas 12 pa rin mo. Ayun, na-collapse ako, pinawisan ako ng ano, nanghina.
Di ilang, ano, ilang minuto or oras kang inoperahan?
Siguro mga malapit isang oras. Pero sa pakiramdam ko kasi ang bilis.
Saglit lang kung ganun.
Oo, parang madali lang yun. Pero ba, sa bagay, ay, madali lang siguro kasi sabi ng doktor, 45. 10, tinanong pa yung doktor eh. Makulit ako pa. "Doktor, how many minutes your procedure?" Sabi niya, "Maybe it's 45 minutes. It's already done." Okay.
Almost 1 hour lang.
Inshallah, sabi ko naman. Hindi yun. Pagkatapos, hindi pa naman ako diniretso sa ano, sa ward ko.
Oh, siyempre sa recovery room ka pa muna, no?
Mag-ano pa ako, may mga in-check-check pa. Dami pa. Nakarating ako sa room ko, 3:20.
Ng hapon.
Nung ako'y umalis, nung parating ako sa operating room, 12:20.
So bali 12, 1, 2, almost 3 hours ka.
Pero doon sa operating room, madali lang naman ako doon. Yung ang procedure. Kaso lang, madami pa namang gagawin mga
Oo, check-check nila kung ano-ano. Siyempre, kailangan pa nilang siguraduhin kung ano.
Pinahinga pa muna ako doon sa operating room. Parang nagpre-prepare pa, dami pa nang in-prepare siguro. Hindi ko naman nakita eh.
Naku, di kung ako pala nagpa-opera dito kas, ganun din. Nakakatakot.
Ngayon, mga after, ano siguro, tumatawag na ako.
Sa doktor.
Hindi, tumatawag ako sa Pilipinas. Kung sino mga
Ah, kasi meron kang ano, meron kang cellphone hawak.
Oo.
Mabuti na allowed sa'yo yung cellphone.
Hindi naman sinabi ng doktor eh. Malay ko ba? Sa YouTube ko lang naman kita na hindi pwede yung cellphone.
<laughs> Pasaway.
Ngayon, di, ayun. Kinabukasan, 12:20 siguro, or 11:20. Hala.
Pinawisan ako ng malamig. Bakit ganun? Sabi ko ganun. Sama na ng pakiramdam ko, parang dumidilim yung paningin ko. Buti naman yung nurse ko ay nandyan. Tumawag ako. Sabi ko, "Dali, dali. Masama ang pakiramdam ko." Ngayon, pagdating niya, tama-tama dumating siya, para na akong, ano, wala na.
Baka ano, Kas? Baka ano yun ng epekto yun ng gamot.
Kasi umaga, before yun nangyari, mga 1 hour after, 1 hour before, nilagyan niya ako ng injection na ako ng antibiotic.
Ay, baka hindi kinaya.
Siguro. Ngayon, di, ayun. Pero kahit na yung sabi ko na masama ang pakiramdam ko, tumawag pa ako ng doktor, doktor, sabi ko gano'n. Maya-maya, tumatakbo yung doktor eh. Nandiyan na yung doktor. Sabi ng doktor, "Hay, na-dehydrate siya. Na-dehydrate daw ako. Hindi niyo ba pinainom?" Ayan. Nung ano, bilis-bilis nila akong nilagyan ng dextrose.
kinabitan ng Ah, kasi wala ka ng dextrose?
Wala.
Ay, kaya siguro, na-dehydrate ka nga.
O, ngayon, sa awa ng Diyos, nung pagkabit ng ano, minutes lang, bumalik na yung ano ko.
Na-dehydrate ka nga, Kas. Naubusan ka ng ano.
Sabi ng ano, sabi ng doktor, "Ba't hindi ka uminom ng maraming tubig?" Sabi ko, "Ayaw ko uminom ng maraming tubig kasi nahiya na ako, maya-maya ako nanawag sa nurse, magpalit ng <laughs> pampers." Oo. Hindi, sabi niya, "Uminom ka ng tubig." Ay, uminom ako ng tubig. Sabi naman ng nurse, "Hayaan mo kung magpapalit ka ng pampers. Basta importante uminom ka ng tubig. Nandito naman kami magpapalit. Trabaho naman namin yan." Kasi nung naoperahan ako, pati pagpupo ko dito na sa pampers.
Ngayon, di ka nahirapan, Kas?
Nahirapan, hirap na hirap, Kas. Kasi na, itong dalawang kamay, may ano yan.
May mga swero.
Oh, hindi mo pwedeng, ano, kung ano yung posisyon mo, ganun na lang. May doon pa sa paa ko. Isang paa ko lang wala.
Hindi, ang hirap pala, no?
Kung isipin Wala.
Tapos wala ka pang bantay.
Yung nurse. Tapos kung isipin ko talaga, parang naawa ka na sa sarili mo, pero hindi ko lang iniisip, Kas, kasi ako lang mag-isa doon.
Ewan ko lang <laughs> kung ako kaya.
Kaya habang, ano, wala pang naramdaman, umuwi na.
Kaya nga.
Ang hirap.
Hirap talaga dito pag magkasakit.
Okay lang, mabait ang mga amo.
Ngayon, maya-maya na nung na, ano na, pinuntahan na ako ng doktor na nag-opera sa akin, may dala siyang parang machine na tiningnan kung okay pa yung plaster sa loob. Okay naman. Tapos ayun na, binigyan niya ako ng number niya.
Tapos, doon nakaraan daw, binalik ka doon sa ano, sa doktor.
Oh, bumalik na ako kasi tinanggal na yung takip.
Ng yung ano nila.
Oo, kasi may ano.
Hindi ibig sabihin niyan wala nang takip.
Wala na. Ano na lang yan, parang balat na nakadikit yan na, ewan ko ano paraan yun. Pero sabi niya, after 10 days, maligo na ako. Matatanggal na lang daw yan lahat. Pero hindi pa ako, Oo, pero hindi ako naligo kanina.
Kusa na lang siya matatanggal. Pang 10 days mo ba kanina?
Oo, kasi parang natakot ako kasi bakit may maitim at saka parang bumukol. Ewan ko, tinanong ko siya, hindi pa ako naligo. Natakot ako.
Dahil sabi.
Hindi pa naman nag-reply. Kaya nga kung nandyan si Madam Nok, magtatanong ako mamaya.
Oo, pupunta yun mamaya.
Ang hirap. Ang hirap takas sa hospital.
Ay, oo, siyempre.
Wala kang bantay.
Mahirap talaga. Parang akala mo, parang pinabayaan ka lang ba? Kasi naranasan ko rin yan. Pilipinas na ngayon kas ha. Wala talaga akong bantay. Maghapon.
Ba't hindi ka na binabantayan? Bawal? Hindi naman.
Walang magbabantay sa akin, Kas. Sa side ko, sa pamilya ko, walang nakakaalam na hospital ako. Walang nakakaalam na naoperahan ako. Kung nadido ako doon sa hospital, walang nakakaalam.
Hirap din. Ako kasi, bawal talaga magbantay doon. Meron doon visiting hour, isang oras na.
Biruin mo, Kas, punta ako ng CR, ako lang mag-isa. Akay-akay ko yung ano ko, yung stand ng dextrose, ng dugo. Ayan. Hanggang sa pagbalik, ganyan. Tapos, sino nag-asikaso? Ang sabi na ng doktor, pwede ka nang ma-discharge. Sino nag-asikaso ng aking bill? Ako. Dahan-dahan akong pumunta. Nilakad ko yun <laughs> kasi mag-isa. Punta ako sa swap, punta ako kung saan-saan. Na nagtatanong-tanong ako kung paano ba maka-discount. Tapos nung ano na, nang na ayun na nga na kasi ang operasyon hanggang hindi na talaga bababa sa 2K.
Pinakamababa na talaga yun, 2K kasi operasyon.
Pero mura na yun kasi ano yun, government?
Oo, pero ewan ko magkano yung bill ko noon, hindi ko natanda kasi sa tagal na. Tapos, eh, sabi nila, lumapit ka sa SWA, sabi niya, para konti lang mababayaran mo. Kaso lang, hindi na talaga siya pwedeng bumaba pa sa 2K. Kaya, yun.
Buti at least nakaya mo.
Oo. Tapos minsan kas na hospital din ako sa Jose Reyes Hospital sa Manila. Tinakbo ako doon kasi ang sakit ko noon ay ano, pneumonia. Yun, pneumonia. Nagkaroon ako ng pneumonia. Tapos, ilang araw ako sa hospital kas, 5 days. Wala akong bantay. Dinalaw lang ako minsan ni Aladdin. Tapos, as in, wala talaga akong bantay. Pupunta lang yung ano doon, mag-abot lang ng gamit ko. Tapos, pagkatapos, uwi na siya. Pagkatapos, di ito na naman, kas, i-discharge na naman ako. <laughs> Alam mo, ako na naman lang mag-isa. Tapos, di inasikaso ko yung, kasi, ayun naman, sa San Lazaro is wala namang libre naman. Wala yata akong binayaran doon. Tapos, di, nung paglabas ko na, siyempre, dahil hindi mo naman alam, nung isinugod ka, hindi mo naman alam kung saan kayo dumaan, di ba? Dahil gabi. Tapos, paglabas ko, kasi ang mga pneumonia pala na sakit, ang San Lazaro, meron silang sa front banda na ano na ospital, ang malala na sakit doon sa looban. Tapos ang San Lazaro at saka Jose Reyes na ospital magkatabi. Tapos di ito na, labas na ako kas no. Bitbit ko unan ko, nakabackpack ako, nagamit ko. Hindi nila eh, lubos maisip na pasyente ako. Tapos di lakad ako, lakad. Imbis na dapat sa gate ako ng San Lazaro dadaan, doon ako kas lumabas <laughs> sa gate ng ano ng Jose Reyes.
Ah. Dito. Dito ka.
Tapos sabi nung mga guard doon, tinawanan nila ako, sabi nila, pasyente to sa ano, <laughs> sa San Lazaro, bakit nandito to? <laughs> Wala akong alam. Tapos wala di ako kas kapera-pera. Siyempre, galing sa hospital ka eh. Naka-admit ka sa hospital, saan ka naman kukuha ng pera? Mabuti lang kamo, meron akong naitabi naman na pera sa ano, sa aparador ko. Di nagpahatid na lang ako ng tricycle. Pagdating doon, doon kumuha na lang ako ng pambayad.
Makuha na ha, ma. Sandri.
Sabi ko. Hindi na lang kumakain.
Natambling ba? Unity.
Kain tayo, Kas.
Sige, Kas, maya na ako.
Ah, tissue.
Ilang gamot iniinom mo?
Ito, gitaguan ko kay wala sa tissue gihatag din. Maubos na wala ko tissue. Basa man.
Gidali-dali na ako kay alas 9 naman. Busy kay ko dito.
Wala sila din na dito.
Magkuha pagrubian. Naabot. Siyempre, pupo time.
Oo nga.
Wala naman eh.
Kasi pa nakaadlaw mo.
Awa na lang ni.
Ano yan, malaki?
Naanas madam na wala pa.
Wala pa man.
Antibiotic na siya.
Laki na, ano?
Kumating ngayon dito ko kasi na bumabag siya. Kumain tayo. Kumain tayo.
Mamaya na ako, Kas.
Tabang kayo dahil. Oy! Wala kay asin.
Umalis na.
Sobrang tabang. Kasi inom ako ng gamot. Kung isipin ko nga, hindi ko kaya.
Yung ano, Kas?
Hindi ko kaya na naabot ako doon ng isang linggo siguro.
Sa hospital? Inabot ka ng isang linggo sa hospital?
Kasi,
Parang ilang araw lang yun.
Hindi. Isang linggo.
Isang linggo pala.
Kasi, nung inidala ako, pagkagabi dinala na ako sa ICU.
Tapos ilang araw ka sa ICU?
Tapos, after 3 days daw, i-discharge ako. Hindi naman ako i-discharge. Kinabukasan, inoperahan ako. After 3 days. Yan.
Ah, after 3 days, inoperahan. Tsaka ka lang inoperahan.
Oo. Tsaka lang ako inoperahan. Kasi inaobserbahan pa ako kung pwede na hindi operahan, hindi na. Pero ang mga result ko, hindi umasinso eh.
Di after 3 days, isa ika 4 days ko doon pa ako inoperahan. Mga 6 days ako doon.
Maganda, maganda naman yung hospital na napuntahan.
Ang maganda naman ang hospital pa. Maano ang mga doktor doon?
Maasikaso.
Maasikaso. Hindi ka talaga nila pinabayaan. Nung doon pala ako sa receiving Area.
area.
Hindi naman nasa receiving. Doon ba, sa may kwarto-kwarto naman, pero walang ina-admit pa doon. Siguro meron naman.
Ay, yung parang emergency room lang.
Emergency room.
Oo.
Dahil man, iba naman yung receiving room Kaya na maya-maya bumalik yung mga doktor.
Oo.
Kasi ini-check-check talaga nila ako kung kaya ko nang lumabas sa hapon na yun. Ang akala ko naman, i-admit lang ako. Dinala ako sa ICU. After 3 days, di, pagkahapon may dumaan na doktor, dumadaan na doktor. Mayroon doktor na binibidyo talaga yung ano ko. Ano. Sabi niya ng isang doktor ng kinabukasan. Nung ano, sabi niya, ito Bradley cardio to. May schedule lang sa ano daw, ano, operasyon. Doon ako kinabahan. Yung umaga naman, may bumalik na. Sabi niya, ano yan? Bradley, Bradley, sabi ng doktor. Kung ako lang, parang hindi naman. Sabi naman ng doktor, hindi. Bradley, nakita ko yung mga result. Sabi ng doktor, eh, ikaw, pero nag-Arabic sila. Ikaw, kung yan ang, ano mo, ang, kumbaga, Nakita mo.
Desisyon? Ah, nakita. Ah, yung nag-uusap sila na gano'n.
Eh, yun na, umalis na dalawa. Yun pala, kinukuha na yung lahat na result mo lang nung ako'y dumating hanggang sa 3 days ko doon.
No, inoobserbahan talaga nila kung ano, may nag-improve ba o lalong lumala.
O kung ano ang operasyon ko. Kung operahan ba ako, pwede ba na hindi lang.
Ay ano eh, sabi ng doktor, kinakausap ng mga nurse, kausapin niyo siya. Huwag mo siya para naman sa kabutihan. Wala tayong magawa.
Tapos, paano ka pumayag, Kas?
God's will siguro, pumayag ako. Kasi talagang ayaw ko eh.
Parang napa-oo ka na lang bigla, ganun.
Sabi na, dalawang Pilipina yung sa Ilongga, taga Dingle. Ang tagal namin nag-usap. Ayaw. Sabi ko, "Day, sige na, pakiusapan na lang ng doktor, please na. Huwag mo na ako operahan ngayon kasi baka matipok na ako kasi <laughs> ang hina-hina ko na. Wala akong Wala akong kain," sabi ko.
Yun kasi iniisip mo eh.
Parang hindi ko kaya.
Kasi kumbaga nag-iisip ka na kaagad ng negative.
Maya, maya. Diyan na. Sa tagal namin usap, hindi ako nagpapayag yung Ilongga.
Mabuti hindi ka sinasabihan ng doktor, "Ang tigas ng ulo mo." <laughs>
Sabi naman mamaya, maya, maya may dumating na doktor. Kung ano, nakapag-desisyon ka na? Bakit ayaw? Hindi, kinausap ako ng maayos. Bakit ayaw mo magpa-opera daw? Sabi ko, "Doktor, mahina ang mahina ang katawan ko." Sabi ko, kasi hindi ako nakatulog ng maayos. Hindi naman ako nakakain ng maayos. Parang wala akong lakas na lumaban sa operasyon. Hindi naman sa ayaw ko, doktor. Kung yan talaga ang para sa akin. Ang gusto ko lang, pauwiin mo muna ako sa bahay kahit 5 araw, 2 araw, makapag-relax ako. Unang sagot ng doktor, Kas, iniwan ako. Diba? Tapos,
Sasabi, "Ang tigas talaga ng ulo nitong pasyente ko."
Maya, maya, dahil yun ang, andyan na sila?
Sino?
Madam, no?
Wala pa siguro kasi anong oras?
Ngayon,
Oras na ba?
Yung duty na head nurse doon sa, ano, kasi yung unang head nurse, out na niya. Umalis na. Yung sunod na duty, yung taga Cagayan de Oro. Ayun, siya ang nakiusap sa akin. Na hindi daw papayag ng doktor kasi oras yung hinahabol, ganito, ganyan. Tapos sabi niya, "Ate, Napakaswerte mo na dito ka. Talagang God's will yan na di, hindi ka pa pinauwi kasi may plano pa ang Diyos sa'yo na dito ka operahan kasi baka anong mangyari sa'yo.
Oo. Kasi kung sa atin talaga, mahirapan. Mahirapan ka talaga.
Sabi niya. At saka mahirapan kang umuwi kung hindi ka magpapa-opera. Kung ako sa'yo, te, iyan mo na lang.
I-grab mo na lang yung opportunity na. Tapos bukod pa doon, libre.
Yan, tita.
Ay, na, kamusta?
Okay lang? Okay ka lang? Bakit? <laughs> Huwag ka masyado magtrabaho, ha? Hindi ka masakit eh.
Okay lang.
Kaon ka na?
Baho ko. Aram Aram na gali ang among na.
Okay lang nga. Oo.
Mama ko. Wala ka ng perfume?
Wala nga. Bawal? Ah, bawal. Wala ko perfume. Maglakat kami ah. Ara mo dati.
Ha?
Ara mo dati.
Buti nga niyaya niya ako. Sabi niya, "Lilibet, gusto mo ba sumama sa bahay ni Madam Ren?" Sabi niya. Siyempre, pagkakataon ko na yun. Sabi ko, "Sige, Madam."
Oo ah.
Kasi ako lang mag-isa sa bahay. Pag
Si Jimmy na saan? Nagala sila?
Ewan ko saan sila pumunta ng alaga niya.
Di yun. Ano, parang in-encourage ako. Ganun. Sabi.